Ay!
Wala na, tagal-tagal mo.
Ay! Ay!
Hindi ka natiran.
Pogi niya! Ay! Ay! Ano?
Ang tagal-tagal mo kasi. Ba't, ha?
Ah.
Ba't,
Lagyan mo kasi yung takbang mo.
ba't ang tagal mo kasi?
Sabi niyo kasi, bumili ako ng coke sa malayo.
Hindi na, ay. Meron kami bisita, si Jun TV. Si parin Jun, ha.
Yan.
Opo mo.
Andito ako ngayon, pagluluto natin ng mga kaparikoy natin, Team Mang Kanor.
Sir Jun, ah, bakit ang daming bawang na ano ilalagay mo sa ano?
Ang kagandahan kasi pag maraming bawang, ah, marami siyang benefits, mabango, yung aroma talaga niya, at saka, halimbawa, high blood ka, may kumukontra. Yun.
Ah.
At saka isa pa doon, napakasarap talaga.
Mangangamoy talaga yung lasa, lasa ng bawang,
Lasa,
Aroma, yung
yung aroma, no?
aroma niya. Oh.
Pero kasama la- kasama pati to, pasa- pati yung balat.
Bala, oo, kasama yan.
Isa sasama mamaya na sa luto, no?
Oo.
So lahat to lalagay natin pati chili, ah, sili.
Pati yung kidlat ni John TV. Yun, oh, kidlat ni John TV.
Oo, may kasama ko kita. Oo, abangan natin yan, ha. Hintayin natin maluto yan. Okay, ha? Wala ka nang magagawa kundi si Robo. Ay. Nam, nam, nam.
Wow! Ang sarap niyan.
So, ayan, oh. Nakikita nyo, ah. Nag-uumpisa na siya magluto, ah. Tingnan nyo si Double. Gutom na gutom na. Wala pa man, oh. Oh, oy. Magunos dili ka dyan. Wala pang luto, ah.
Ha?
Step by step yan yun, ah.
Yun, oh.
Wala pang luto. Yun, oh.
Nilagyan pa ng sprite.
Mmm, naman.
Nilagyan ng sprite.
Boss, nasa part na medium part na tayo. So ano nang susunod natin gagawin yan?
Yan. Pero syempre, magpapainit na tayo ng mantika.
Oh, yun, oh.
Then, kainit niyan, unahin muna natin prituin ang ating mga bawang.
Bawang. Then, kidlat ni John, nandito no.
At yung kidlat ni John TV. Ayun.
Ano pala yung tigat mo?
Oh, ito, ito yung nakikita namin sa video, yung kidlat ni John TV, yung pulang sili.
Oo. Yan.
Ayan, ha.
Ulang sili. So yan, painitin muna natin yan bago natin salang.
Okay, mamaya ha. Abangan natin yan, okay?
Oh, Mang Kanor, luto na ang request nyo, yung binawang.
Hoy!
Ito na.
Ba!
Mura!
Uh!
Ito na.
Uy! Yan!
Naman!
Ito na yon.
Oo, mabango yan!
Unam.
Itsura pa lang.
Ay, naman!
Mm.
oh, biligan mo na ng ano doon.
Ano?
Ah, soft drinks, soft drinks.
Oh, soft drinks ha.
Soft drinks, soft drinks. Wala tayong soft drinks eh.
Ah, i-prepare na lang namin. Biligan mo na ano. Tatlo.
Hello?
Dapat doon sa malayo ka bumili para mas makamura ka. Kayelo ah. So, gamitin mo yung motor.
Sa grocery, sa grocery.
May liter magmotor ah.
Okay, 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 okay!
Kuha na doon habang wala si Dagul. Dali. Oh, kukuha na kami habang wala si Dagul kasi mamaya pagdating yan. Maubos na naman. O, kain na kayo.
May naka sila. Ay, hindi pa.
Sarap, sarap pala ng ano.
Sarap no. Ah, iba yung lasa nung iba yung
Oo, oo, oo. Ay, hindi na pala.
Oh, ayan, ayan na pala si Dagul eh.
Wala na?
Ay!
Wala na, tagal-tagal mo.
Ay! Ay!
Hindi ka natiran.
Pogi niya! Ay! Ay! Ano?
Ang tagal-tagal mo kasi! Ba't?
Ah.
Ha? Ba't?
Lagyan mo kasi yung takbang mo.
Ba't ang tagal mo kasi?
Sabi niyo kasi, bumili ako ng coke sa malayo.
Hindi na, ay, na lang ng hotdog. Magluto.
Ah.
Wala na ng ebon.
Maglu wala na, oh, gina mo. Magluto ka na lang hotdog, tapos lagyan mo ng, yan, may,
Adok?
ay, kasi na, oh.
Oh, sa'yo na lang tong spray.
Ay,
Ito, ito, tira ko, tira ko. Oh. Ay, tira ko, sa'yo na.
wala na. Ang tagal-tagal mo kasi. Wala ka sa buhay mo, tara, kayaan nyo na. Oh, ayan, buto na. Oh, may buto pa, yung buto, yan, dito na.